Noong December two thousand three, ang pamilya Whitaker sa Sugar Land, Texas ay nagdiwang ng graduation ni Bart mula sa Sam Houston State University. Kasama sa selebrasyon sina Kent, ang ama na nagtatrabaho sa kanilang construction business, Patricia, dating guro sa elementarya, at ang dalawang anak nilang sina Bart, twenty-three years old, at Kevin, nineteen years old. Sa hapunan, binigyan nina Kent at Patricia si Bart ng isang mamahaling regalo, isang four thousand dollars or two hundred twenty thousand sa peso na Rolex watch. Ito ay isa lamang sa maraming magagarang regalong natanggap ni Bart mula sa kanyang mga magulang tulad ng mga luxury vehicles, lakeside townhouse, at bayad na matrikula sa Baylor University at Sam Houston State. Pagkatapos ng hapunan, umuwi ang pamilya. Pagpasok ni Kevin sa pintuan ng bahay, siya ay binaril sa dibdib ng isang nakamaskarang intruder na naghihintay sa loob. Ang bala ay tumama sa kanyang puso. Si Patricia, na nasa likuran ni Kevin, ay binaril din sa dibdib. Si Kent naman, na nasa porch pa, ay tinamaan ng bala na dumaan sa kanyang dibdib papunta sa balikat niya, kung saan nabasag ang kanyang humerus bone. Si Bart naman ay pumunta sa kanyang Chevrolet Yukon upang kunin ang kanyang cellphone, ngunit narinig ang mga putok ng baril. Tumakbo siya papasok ng bahay upang harapin ang gunman. Nagkaroon sila ng sagupaan at si Bart ay binaril sa braso bago tumakas ang salarin palabas ng likod bahay. Si Kevin ay namatay ilang minuto matapos barilin. Si Patricia naman ay dinala via airlift patungong ospital, ngunit namatay bago pa makarating doon. Sina Kent at Bart lamang ang nakaligtas. Sa una, inakala ng mga pulis na ito ay isang hindi nagtagumpay na robbery. Ngunit mukhang planado ang insidente. Bahagyang nakabukas lamang ang mga drawer at walang gamit na kinuha. Ang mga mamahaling bagay sa bahay ay naiwan din. Sa crime scene natagpuan ang isang Glock handgun na nakarehistro kay Kevin at isang itim na leather glove malapit sa sasakyan ni Bart. Ang intruder ay pumasok sa bahay gamit ang crawl space mula sa kwarto ni Kevin sa ikalawang palapag, kung saan binuksan nila ang gun safe ni Kevin at kinuha ang baril, isang regalo mula kay Bart. Habang iniimbestigahan ang kaso, natuklasan na hindi pala enrolled si Bart sa Sam Houston State University. Niloko niya ang kanyang mga magulang tungkol dito at ginamit ang perang pang-tuition para sa ibang bagay. Bagamat kakaiba ito, tila hindi ito konektado sa krimen.
Noong spring ng two thousand one, nakatanggap sina Kent at Patricia Whitaker ng tawag mula sa pulisya matapos mabisto ang unang plano ni Bart na patayin sila. Ayon sa testimonya ni Adam Hipp, isang dating kaklase ni Bart sa Clements High School, nirecruit siya ni Bart upang pasukin ang kanilang bahay, barilin ang magulang at kapatid, at saktan siya mismo para magmukhang biktima. Ibinigay ni Heap sa mga detective ang detalyadong diagram ng bahay, kabilang ang eksaktong posisyon kung saan dapat tumayo ang gunman at kung paano ikakalat ang mga katawan. Ngunit nang ipaalam ng pulisya ang balak na ito sa mag-asawa, hindi nila ito pinaniwalaan. Para sa kanila, masyadong hindi kapani-paniwala ang ideyang gagawa ng sariling anak ng masama. Ipinagtanggol pa nila si Bart na nagsabing ang ulat ay isang malaking hindi pagkakaunawaan lamang at posibleng gawa-gawa ng iba. Sa halip na maghinala, mas pinili nilang paniwalaan ang pagpapanggap ng anak. Hindi nila alam na dalawang beses nang nagplano si Bart ng pagpatay bago ang two thousand three. Noong December two thousand, sinubukan niyang planuhin ang isang ambush sa tulong ng mga kakilala sa Baylor University, ngunit nabigo ito. Muli, noong April two thousand one, muling nag-organisa si Bart ng plano kasama si Hipp at ang Baylor roommate na si Justin Peters, ngunit hindi rin natuloy. Sa kabila ng mga babala, nanatiling walang malay ang pamilya, hanggang sa magkatotoo ang pinakamasamang pangamba noong December ten, two thousand three, nang aktwal na patayin sina Patricia at Kevin. Bilang bahagi ng kasunduan upang maiwasan ang pag-uusig para sa kanyang papel sa naunang plano, pumayag si Hipp na tumulong sa investigasyon sa pamamaril sa Whitaker. Kasama rito ang pagre-record ng kanyang mga pakikipag-usap kay Bart. Sa isa sa mga pakikipag-usap na ito, inalok ni Bart si Hipp ng twenty thousand dollars upang magsinungaling sa pulisya tungkol sa kanyang pagkakasangkot noong two thousand one. Nagpadala pa siya ng two hundred forty dollars sa isang post office box sa Dallas para ma-set up ang pagpoproseso ng pagpapadala ng pera. Sa kabila nito, hindi agad dinakip si Bart ng pulisya, bagay na kanilang pinagsisihan noong two thousand four nang matagpuan ang kanyang sasakyan na tumatakbo pa ngunit walang laman malapit sa isang apartment complex sa Houston. Mahigit isang taon siyang nawawala. Sa puntong ito, lumapit ang pulisya sa mga taong malapit kay Bart noong panahon ng pamamaril, kabilang ang kanyang roommate na si Chris Brashear at katrabaho niyang si Steven Champagne. Sa ilalim ng pressure mula sa investigasyon, nagdesisyon si Champagne na lumapit sa pulisya at umamin.
Hindi niya alam kung nasaan si Bart, ngunit inamin niyang pinick up niya si Brashear mula sa bahay ng Whitaker noong gabi ng pamamaril. Ayon kay Champagne, si Brashear ang shooter. Ang natitirang hakbang ay hanapin si Bart. Noong September, isang lalaki na nagngangalang Rudy Rios ang nagbigay ng nakakagulat na kwento. Sinabi niya na binili ni Bart ang kanyang I D at binayaran siya upang ihatid siya papuntang Mexico. Sa Mexico, ginamit ni Bart ang I D ni Rudy at nagsabi ng mga kakaibang kwento tulad ng nakuha niya ang sugat mula sa baril bilang war injury mula Afghanistan. Siya ay isang ulila at ang kanyang ina ay isang prostitute. Kalaunan ay natunton si Bart at inaresto. Lumabas na orchestrated niya ang pamamaril upang makuha ang one point five million dollars mula sa mana ng pamilya. Gayunpaman, iginiit ni Bart na ginawa niya ito dahil bumigay siya sa matinding pressure mula sa kanyang pamilya. Ipinangako ni BartWhitaker kina Chris Brashear at Steven Champagne ang milyon-milyong dolyar mula sa kanyang mamanahin kapalit ng kanilang pagsunod sa kanyang plano. Si Brashear, ang gunman, ay nakipag-plea bargain at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong na may posibilidad ng parol pagkatapos ng thirty years. Samantala, si Champagne, ang getaway driver, ay binigyan ng fifteen years na sentensya kapalit ng kanyang testimonya at ngayon ay wala na sa bilangguan. Noong two thousand seven, mabilis na napatunayang guilty si Bart sa capital murder matapos lamang ng kalahating oras na deliberasyon ng jury. Siya ay sinentensyahan ng kamatayan. Sa kabila nito, ang kanyang ama na si Kent Whitaker, na siya mismong target ni Bart, ang nangampanya upang iligtas ang buhay ng anak. Sa huling sandali noong February twenty-two, two thousand eighteen, bago ang nakatakdang pag-execute sa ganap na six p m, ang sentensya ni Bart ay binago sa habambuhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol dahil sa pagsusumamo ng kanyang ama. Hanggang ngayon, binibisita ni Kent ang kanyang anak sa bilangguan kung saan siya mananatili habang buhay.